Sa kabila ng pagiging isang maliit na bansa sa Timog Silangang Asya, ang Pilipinas ay patuloy na umaakit ng atensyon mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Ang mga relasyong ito ay hindi lamang nakatuon sa seguridad, kundi pati na rin sa ekonomiya, komersyo at industrial na pakikipag-ugnayan. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., lumitaw ang mga pagbabago na nagbigay diin sa mas positibong pakikitungo ng mga pandaigdigang lider sa Pilipinas kumpara sa nakaraang administrasyon. Ano nga ba ang mga hakbang na ginawa ng kasalukuyang pamahalaan upang makamit ang ganitong uri ng pakikipag-ugnayan? Isang mahalagang aspeto ng administrasyon ni Marcos Jr. ay ang kanyang pagsusumikap na muling buhayin at palakasin ang mga ugnayan ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Ang kanyang pamumuno ay nagbigay diin sa pagpapalawak ng diplomatikong relasyon, hindi lamang sa mga tradisyonal na kaalyado, kundi pati na rin sa mga bagong kasosyo. Sa pamamagitan ng pagbuo ng mas malapit na ugnayan sa mga bansang tulad ng Estados Unidos, Japan at Australia, nagkaroon tayo ng mas matibay na suporta sa larangan ng seguridad at ekonomiya. Ang pagkakaroon ng mas aktibong papel sa mga internasyonal na forum at summit ay isa pang hakbang na isinagawa ni Marcos Jr. upang ipakita ang kahalagahan ng Pilipinas sa rehiyon. Sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga ganitong kaganapan, nagkaroon tayo ng pagkakataon na ipahayag ang ating mga interes at alalahanin at makipag-ugnayan sa iba pang mga leader upang lumikha ng mas matibay na alyansa. Hindi maikakaila na ang ekonomiya ay isa sa pangunahing dahilan kung bakit maraming bansa ang interesado sa Pilipinas. Sa ilalim ni Marcos Jr., pinagtibay ang mga hakbang upang hikayatin ang pamumuhunan mula sa ibang bansa. Ang pagpapaluwag ng mga regulasyon para sa foreign investments ay nagbigay daan para mas maraming dayuhang kumpanya ang makapasok at mamuhunan dito. Ang pagbuo ng mga economic zones at infrastructure projects ay nagbigay rin ng oportunidad para sa mas maraming trabaho at pag-unlad. Ang pagkakaroon ng matibay na relasyon sa mga bansang may malalaking ekonomiya tulad ng China at Estados Unidos ay nagbukas din ng pinto para sa mas maraming trade agreements. Ang pag-aalok ng mas magagandang kondisyon para sa kalakalan ay nakatulong upang mapalakas ang lokal na industriya at lumikha ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Isa pang mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang ay ang pagtuon ni Marcos Jr. sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga Pilipino, lalo na ang kanilang lakas pantao. Sa pamamagitan ng pagbuo ng mga programang nakatuon sa edukasyon, kalusugan at social welfare, pinapakita nito ang ating dedikasyon hindi lamang para sa ating mamamayan, kundi pati na rin para sa ating mga kaalyado.
Ang pagkakaroon ng mahusay na workforce ay isang mahalagang salik para makuha ang tiwala at interes mula sa ibang bansa. Ang pagtutok din ni Marcos Jr. sa human rights issues ay nagbigay diin na ang Pilipinas ay hindi lamang isang simpleng destinasyon para sa negosyo, kundi isang bansang may malasakit para sa kanyang mamamayan. Ito ay isang mensahe na tiyak na nakarating hindi lamang lokal, kundi pati international community. Isa rin sa dahilan bakit nagiging pangunahing sentro ngayon ang Pilipinas dahil nga may matindi itong sagupaan sa China at alam naman natin ang China ay may hindi magandang relasyon sa mga kalapit bansa nito. Sa makatuwid, kung gusto ng ibang bansa na matalo ang China, kailangan nila ang Pilipinas dahil isa ito sa mga bansa na nasa First Island Chain. Parang ang mga ulat ng gobyerno ng US tungkol sa mga island chains na sinasabing panlaban sa China at pangharang sa posibleng dominasyon nito sa rehiyon. Sabi nila para lang daw ito sa pagpigil sa mga puwersa ng US at mga kaalyado kapag nagkaroon ng gulo dahil sa mga pinagtatalunang lupain. Pero teka, hindi ba mas malalim ang kwento? Sa tingin ko, may iba pang mga rason kung bakit ginagawa ng China ang pagbubukas sa island chain, lalo na sa plano nilang sakupin ang Taiwan. Sa totoo lang, ang ideya na yan ay hindi naman bago. Dati pa ginagawa na ito ng mga malalaking bansa para mapalawak ang kanilang kapangyarihan sa rehiyon. Pero sa kaso ng China, mas komplikado. Kasi sa paglaki ng kapangyarihan nila sa dagat, mas kailangan nila na protektahan ang mga importanteng ruta ng kalakalan. So parang mas nagiging matalino at mahusay ang diskarte ng China sa paggawa ng mga agresibong aksyon, kaya naman isang malaking tulong ang Pilipinas para sa ibang bansa. Sa kabilang banda, ang lokasyon ng Pilipinas sa tinatawag na First Island Chain na may napakahalagang papel sa geopolitika ng rehiyon, lalo na sa mga usaping militar at pangkalakalan. Ang First Island Chain ay binubuo ng mga pangunahing arkipelago na nakaharap sa silangang baybayin ng Asya, kabilang ang Kuril Islands, Japan, Taiwan at ang hilagang bahagi ng Pilipinas. Ang estratehikong posisyon ng Pilipinas ay nagbibigay dito ng kakayahang maging isang mahalagang base para sa mga operasyong militar at pangkalakalan. Ang Pilipinas ay nasa gitnang bahagi ng First Island Chain na ginagawang isang mahalagang punto para sa mga puwersang militar ng US at iba pang kaalyado. Sa ilalim ng First Island Chain Strategy, ang Pilipinas ay nagiging isang unsinkable aircraft carrier na nagbibigay daan sa mga puwersa upang masubaybayan ang mga galaw ng China at protektahan ang mga sea lines of communication na kritikal para sa pandaigdigang kalakalan. Ang Pilipinas ay nasa gitnang bahagi ng First Island Chain na ginagawang isang mahalagang punto para sa mga puwersang militar ng US at iba pang kaalyado. Ang pagiging matatag ng Pilipinas sa pagtatanggol ng soberanya nito ay nagpapakita ng katapangan at determinasyon na nagbibigay inspirasyon sa ibang mga bansa na may mga katulad na alalahanin. Ang kontrol sa mga straits tulad ng Luzon at Malacca ay nagbibigay daan sa mabilis na pag-access at paglabas mula sa South China Sea patungo sa mas malawak na karagatan. Sa kasalukuyan, ang China ay nagpapatupad ng mga estratehiya upang palawakin ang kanyang impluwensya sa rehiyon, kabilang ang pagbuo ng mga militar na pasilidad sa South China Sea. Ang pagkakaroon ng militar na presensya ng US at iba pang alyado sa Pilipinas ay nagiging mahalaga upang hadlangan ang mga ambisyon ng China. Ang Pilipinas, bilang isang pangunahing kasosyo ng US, ay nagbibigay daan para sa mas malawak na koordinasyon at suporta laban sa anumang agresyon mula sa China. Ang layunin ng China na sirain ang First Island Chain ay nakaugat sa kanilang estratehikong pangangailangan na palawakin ang kanilang impluwensya sa rehiyon at mapanatili ang seguridad ng kanilang mga hangganan. Kung makokontrol ng China ang mga pulo sa chain na ito, magkakaroon sila ng mas malaking kakayahan na ipagtanggol ang kanilang mga interes at hadlangan ang mga operasyon ng mga kaalyadong bansa tulad ng US at Japan. Ang Taiwan, bilang sentro ng First Island Chain, ay may malaking halaga dahil dito nagmumula ang mga estratehikong operasyon at maaaring maging base para sa mga militar na aksyon. Kaya dapat maging handa ang lahat dahil may mga bulong-bulungan na nagpapalala sa rehiyon dahil sa pakikipag-ugnayan ng China sa Ream Naval Base sa Cambodia. Parang binibigyan ng Cambodia ang China ng espesyal na karapatan sa lugar na ito na malapit sa pinagtatalunang South China Sea. Nakikita sa mga litrato mula na palaging may mga barko ng hukbong dagat ng China doon. May balita ring may isang lihim na kasunduan para gamitin ng China ang base para sa militar, kahit na itinatanggi ito ng Cambodia. Ang mga eksperto naman nagsasabi na mas lumalakas ang impluwensya ng China sa Southeast Asia dahil sa relasyon na yan, lalo na laban sa Vietnam. Parang nagbabago na rin ang mga lakas sa militar sa rehiyon. At isa pa ang layunin ng militar ng China ay makuha ang kontrol sa Bashi Channel at Miyako Strait dahil sa importansya ng mga ito bilang mga choke points sa mga operasyon ng hukbong dagat. Parang mga makitid na daan yan na kailangang daanan ng mga barko, kaya strategic na importante ang mga ito. Kailangan ng People's Liberation Army na makapunta sa First Island Chain, na kasama ang Taiwan at Japan, at masiguro ang mga importanteng ruta ng kalakalan sa dagat para sa ekonomiya ng China. Kaya mas binibigyan ng pansin ng China ang mga lugar na ito para madeter ang mga kalaban, lalo na ang US at mga kaalyado nito.
Parang gusto nilang ipakita na kaya nilang harangan ang mga kalaban kung sakaling magkaroon ng digmaan. Sa kabuuan, makikita natin na ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay mayroong malinaw na estratehiya upang palakasin ang ugnayan ng Pilipinas hindi lamang para makamit ang seguridad, kundi pati na rin ang pang-ekonomiyang pag-unlad. Ang pagbabagong ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng positibong relasyon at kooperasyon upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran. Sa kabila ng lahat, mahalaga pa ring maging mapanuri at kritikal tayo bilang mamamayan. Dapat nating bantayan kung paano ito magpapatuloy at kung paano natin mapapabuti pa ang ating relasyon, hindi lamang bilang isang bansa, kundi bilang bahagi rin ng pandaigdigang komunidad. Sa ganitong paraan, maaari tayong umusad patungo sa mas maliwanag na kinabukasan para sa lahat.